Kahit kami bahain, basta't wag lang bahain ang Metro Manila. Pero hindi doon natatapos ang plano ng dating Pangulo sa tulong ng mga magagaling na engineer noon. Mayroong proposal, kasama sa proposal, ang spillway para naman ang pressure ng Laguna Lake ay mawala at mailabas para ang mga taga Laguna, taga Rizal at ilang lungsod sa Metro Manila ay hindi po bahain. Ito po ang storya ng aming probinsya ng Laguna Lake. Bata pa po ako, 1971, kwento ng nanay ko, kinakailangan naming lumipat ng ibang bayan dahil lumubog ang aming barangay. Every 7 years thereafter, nagkakaroon ng baha sa amin. Naging every 4 years, naging every 2 years. Ngayon, for the last 3 years, taon-taon kami po ay baha. Meron po akong pinaprepare na isang minutong video, pero kasama po, magsasalita din ako habang ipinapakita ko ang video ito. I wish maipresent natin ito para maipakita ko sa inyo ang konteksto kung ano ang naging resulta ng kapabayaan, ng hindi pagpaplano, ng pagsasakripisyo, ng hindi pag-iisip ng tama at komprehensibong or isang master plan para sa pagdedredge ng Laguna Lake, pag-aayos ng ating mga rivers, at ang hindi pagtuloy ng spillway.
You have 30 seconds left.
Maaari bang maipakita natin?
Sorry, unfortunately.
Ay, sorry.
30 seconds.
Ipakikita po dito, mga kasama, ayan, na hanggang ngayon, kung sa inyo sinabi nyo, lumulubog tayo pagkatapos ng bagyo, pagdating ng bagyo, lumulubog tayo. Kami po, umalis na ang bagyo, lubog pa rin kami. Ito po ay kahapon lamang kuha. Iyan po ay bumaba pa. Ito po ay Barangay de La Paz. Barangay de La, bali apat na barangay po ang lumulubog sa amin. Ito po ang resulta ng kapabayaan ng hindi tamang pagpaplano ng DPWH. Ang ginawa po kasi, sinayang natin ang pondo, ninakaw ang pondo, pinaghati-hatian na kahit sa mga LGU, sa mga lugar na hindi naman binabaha, may flood control tayo. Wala namang sakit ang inyong mga lugar, pero meron kayong solusyon. Mali. May mga lugar na kailangan nating bigyan ng solusyon. Hindi lamang ang mga kinatawan ng Laguna ang involved dito, pati ang Metro Manila, involved kayo dito. Pati ang mga taga Cavite, dahil lahat ng tubig sa Cavite, sa amin po pumupunta. Maswerte sila, mataas ang lugar nila. Pero po kami, ganito po kami, lalampas po ang Pasko. Ganito po kami. Pag dumating ang Nobyembre, Mr. Chairman, Babagyo pa po dahil iyon ang kalakasan ng pagdating ng bagyo dahil sa climate change, nagbago ang panahon. Pag umulan uli, bumagyo uli, kahit nga hindi po bagyo, habagat, kami po magdadagdag na naman po ng tubig sa Laguna Lake. Kakainin ng Laguna Lake ang mga bahayan. Kaya Mr. Chairman, ako'y nananawagan kung merong magiging resulta ang Joint Committee hearing na ito. Sana po, nananawagan ako sa bagong secretary ng DPWH. Isip, magplano, kumonsulta, at matuto sa kasaysayan. Nakita na natin ang paghihirap ng aming lugar, ng buong Laguna, ng buong Rizal, ng ilang bayan sa Metro Manila. Tapusin na po natin ang pagsasakripisyo po namin para po sa Metro Manila. Sana po maitama po natin ito, isang planong sasapat o tutugon sa problemang ito. Isang planong hindi na kami mag-aantay ng another 50 years bago pa nyo maisip ang solusyon dito. Hindi kaya ng local government. 9 na taon po akong punong lungsod. Lagi ko po itong sinasabi, pero ang ending, iba ang inilalatag ng DPWH na programa para po sa lalawigan ng Laguna. Marami po salamat.
Thank you, Congressman. Next is Congressman Roy Gonzales, House Resolution number 79.
Thank you, Mr. Chairman. My esteemed colleagues and resource person, magandang araw po sa ating lahat. Today, I rise to sponsor a resolution that seeks to uncover truth, promote resilience, and protect the lives and livelihoods of thousands of Filipinos, especially those in the province of Laguna and the low-lying areas of Metro Manila. In view thereof, I filed House Resolution number 79, entitled the Resolution Directing the Committee on Ecology to Conduct an Inquiry in Aid of Legislation on the Exigency of an Environment-Friendly Dredging Project of the Laguna Lake to increase its water holding capacity, which will materially address the perennial and the adverse effects of flooding in the province of Laguna and low-lying areas of Metro Manila. My dear colleagues, my dear friends, ang resolution pong ito ay hindi lang about sa lawa ng Laguna. Hindi ito tungkol sa dredging lamang, but it is about life, about dignity, it is about truth, and above all, it is about accountability. The search for truth is a collective endeavor. We must be willing to confront uncomfortable realities, to challenge the status quo, and to stand firm in our conviction while remaining open to new perspectives.
Sa aking pong palagay, Mr. Chairman, kailangan na nating magkaroon ng isang bagong pananaw. Pananaw na sa bawat program of works na pinagtibay ng DPWH, na sa bawat pagkilos ng mga contractors ng kanilang heavy equipment sa paglalagay ng bakal, semento, pilote, sa mga flood controls, may isang kulang. Kulang po, Mr. Chairman. May isang kulang na bahagi. Ito ay ang kawalan ng puso at malasakit na ang tanging hangarin lamang nila ay kumita ng malaki. Paano na si Juan de la Cruz? Paano na ang ating bayan? Tunay ngang hindi ang problema sa baha ang magpapalubog sa ating bayan, kundi minsan, masakit man tanggapin, ay ang kasakiman. Tila taon-taon na lamang tayong binabaha. Hindi na ito bago sa mga taga Laguna, lalo na sa mga naninirahan sa Santa Rosa. Our city is functioning as a catch basin, catching not just the overflowing water of Silang River, but the neglect and efficiency of our flood control planning. Laguna, particularly Santa Rosa, is one of the country's greatest contributors of the GDP of our country. Ironically, becomes a receptacle of floodwaters, a victim of the very system it helps sustain. This is why we urgently call for a scientific, environmental, sound, and transparent dredging, one that increases Laguna Lake's capacity to hold excess rainwater and river overflow, reducing flood control and protecting lives.
30 seconds, please.
Bakit po sa tuwing may proyekto para sa flood control, tila walang resulta? Saan napupunta ang pondo? Saan napupunta ang tiwala ng bayan? It is time we invoke the ancient truth, Veritas vos liberabit, which means the truth will set us free. Let this inquiry be not just a technical, but a moral in nature. Let it shed light on anomalous contracts, expose ghost projects, and hold accountable those who are exploit disaster for profit. Dahil ang kalikasan ay hindi pwedeng dayain, babalik at babalik ito sa atin. Let us act. Let us act wisely. Let us act now. Maraming salamat po, Mr. Chairman.
Thank you, Congressman Gonzales. House Resolution Number 88, Congressman Elijah San Fernando, please.
Maraming salamat po, Mr. Chair. Mr. Chair, distinguished colleagues, mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na nanonood ng umaga po. Mga kontraktor naman, mga opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong.
Just last July, Mr. Chair, we saw families in Malabon, Bulacan, Pampanga, and Laguna wading chest deep in flood waters. Children could not go to school, workers could not report to their jobs, and families lost everything they had built. Just as we thought na tapos na ang paghihirap ng ating mga kababayan, noong mga nakaraang araw lang, nilubog na naman ng baha ang iba't ibang lugar sa Metro Manila, lalo na sa Quezon City. This is the lived, recurring reality of millions. I speak today, Mr. Chair, to enjoin the House to act expediently on a matter of grave importance. The repeated failures and anomalies that plague our country's flood control programs and initiatives. Taon-taon at trilyong pisong halaga ng kapalpakan at katiwalian ang ating pinag-uusapan. Over the past few weeks, Mr. Chair, we have been exposed to a barrage of information about these programs, the contractors and the politicians linked. Amid the noise, let us stick to the essentials. In 2025 alone, a staggering 308.32 billion pesos has been allocated to water resources development and flood control programs. For context po, kung may Department of Flood Control, ito ang magiging ikatlong pinakamalaking cabinet level agency ng gobyerno. For the 2026 NEP, the flood control budget is 274.93 billion pesos. If there is corruption, Mr. Chair, we are talking of corruption of the grandest kind. Yung mga nagdaang isyu at alegasyon ng korupsyon, mani lang sa daang bilyong pondong tinangay sa mga ghost flood control projects. The effects are no less grand in their severity. The past July monsoon and tropical cyclones affected over 4.67 million individuals, displaced more than 309,000, damaged 2,975 homes and 310 infrastructure facilities, killing at least 26 people. These are not mere statistics. We are talking of an estimated 4.85 billion pesos in infrastructure losses and 712.4 million pesos in agricultural damage, not to mention the unquantifiable cost of human life. Beyond these numbers, the anomalies and failures of flood control are worth looking into because of a simple reality. Sana po nakikinig ang mga kontraktor, ang mga politiko na sangkot dito. Kapag palpak ang flood control, ang ordinaryong Pilipino ang unang nasasaktan.
Kapag bumaha, di naman ang mga mayayamang engineer o mga politikong senador o congressman o mga kontraktor na nakatira sa kanilang mansyon o gumagamit ng dose-dose ng mamahaling SUVs ang naghihirap.
30 seconds, please.
Ang naghihirap po ay tayong mga manggagawa at ordinaryo. Tayo ang mas madaling nagkakasakit, mas madaling nasisira ang bahay. If the state fails in guaranteeing adequate protection from natural disasters, it is failing in its basic duty to protect the most disenfranchised in our society. Ghost projects, kickbacks, substandard engineering, ang dami na pong pangalan. No matter the form it takes, we are asking to end this vicious cycle of incompetence and corruption. We are insisting that every death linked to flooding is a preventable death.
Time is up, please.
The oversight function of Congress compels us to ensure that the executive is performing its duties in service of the Constitution, which asks us to protect the right of the people to a balanced and healthful ecology and reduce social, economic, and political inequalities. Kung may kailangang managot, Mr. Chair, panagutin po natin kahit sino pa po sila. If we wish to restore the trust of the people in our government and its institutions, we are compelled to act and to act now. Looking forward, Mr. Chair, we hope that this is the beginning of a conversation about climate resilience and the reforms necessary to equip all Filipinos as we brace for worsening natural disasters. May we start at accountability and end with foresight. We thus offer House Resolution number 88 for the consideration of this House. Muli po, sa mga manggagawa at ordinaryong Pilipinong nakikinig, magandang umaga, maraming salamat. At sa mga kontraktor, mga politiko na sangkot sa mga maanomalya na proyektong ito, nawa ho ay gumulong ang inyong mga ulo. Maraming salamat po, Mr.
Thank you, Congressman San Fernando. House Resolution number 107, Congresswoman Charisse Ann Hernandez.
Thank you, Mr. Chair, Honorable Chair, and distinguished members of the public. Laguna de Bay is no longer a quiet warning, it is a roaring alert. Na po ito lawa ng kabuhayan, kundi nagiging lason na bitag kung saan nananatili.